Tanghali po sa inyo. Kaon, kaon tayo. Kain po. Yan, nandito ako sa loob ng kwarto namin kumakain. So, ang ulam po natin ngayon ay nilagang baboy na may mais. Ayan, kain tayo. Sarap. So, kanin natin ay tutong. Ayan. Kasi masarap to. Kahit mainit, hala, sabaw. Kasi hindi puro prito lang kakainin natin. Kailangan magsabaw naman paminsan-minsan kahit mainit. Sarap. Pork liempo po ito, mga kananay. Sinabaw. Mas maganda yung maglaga ka na may buto-buto tapos may konting taba. Sarap. Ako lang mag-isa ngayon kumain kasi si Kuya nandun sa school. Maya pa yung uwi, mga 2 o'clock. So, nagutom na ako, kailangan ko kumain. Kakain muna ako, mga kananay. Kain. Tara, kain po tayo.